Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril.
Salamat, Sara. Usa ka police major og laing duha ka mga kaubanang lalaki ang dakpan sa kapulisan sa Misamis Occidental human misulay pagpalusot og mga smuggled nga sigarilyo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap.
Gipara sa mga personahe sa Misamis Occidental P N P Maritime Unit R S O U ten ug Misamis Occidental Provincial Police Office kining usa ka sakyanan sa usa ka COMELEC checkpoint sa poblasyon Sinacaban, Misamis Occidental pasado alas singko sa buntag adlawng Sabado. Imbes nga muhunong, mipakusog pa kuno og padagan ang sakyanan, hinungdan nga gigukod sa kapulisan nga miabot pa sa Oroquieta City ang ginukdanay. Dihang naapsan na kini sa kapulisan, tulo ka mga personalidad ang nadakpan, lakip ang usa ka aktibong police major kinsa nakadestino matud pa isip hepe sa usa ka municipal police station sa Zamboanga del Sur.
Ang initial violation po nila actually is uh, disobedience uh, article in violation of Article one fifty-one, disobedience to agents of person in authority.
Doon sa pag hindi nila pagtigil sa checkpoint.
Opo, kasi po uh, uh, S O P po naman natin yun na mayroon po tayong checkpoint. Uh, alam po naman natin na legit ito.
Pagrekisa sa ilang sakyanan, mitambad kanila ang twenty-six ka mga kahon sa gituohang palusot nga smuggled nga sigarilyo nga gitabunan og itom nga trapal. Ang tulo ka mga dinakpan nakakustudiya na sa Oroquieta City Police Station. Ginapaningkamutan pa sa G M A Regional T V one Mindanao nga makuha og komento ang maong opisyal ug kaubanan niini apan wala pa kini mihatag og pahayag.
Separate charges uh, for violation of Republic Act eight four two four. Ito po yung sa B I R natin, sa mga taxes. At saka po, and likewise, we also filed the Republic Act uh, ten eight six three. Ito po yung sa ano natin, sa Customs Modernization and Tariffs Act.
Posible sab nga mag-atubang og kasong administratibo ang maong opisyal nga pulis nga nadakpan. Na-turn over na sab kuno ang mga kontrabando sa buhatan sa Bureau of Customs alang sa tukmang pagpasaka og kaso. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.